Tapos na ba ang Uniteam? Yan ang bulungan ngayon matapos mag-resign si Vice President Sara Duterte bilang Education Secretary. Ano naman kayang masasabi dyan ng palasyo? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nagbitiw na bilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte Carpio. Tingin ng ilan nilang kaalyado, wala na talaga ang uniteam.
Earlier today, June nineteenth, twenty twenty-four, I sought an audience with the President and tendered my resignation as a Secretary of Education effective July nineteenth, twenty twenty-four. I have given my thirty-day notice to ensure the proper and orderly transition for the benefit of the next secretary.
Ito ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio sa press conference itong Miyerkules. Tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang resignation ng Vice President bilang kalihim ng Department of Education at Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Hindi naman binanggit ni V P Sara ang dahilan ng kanyang pagbibitiw sa gabinete, pero iginiit niyang hindi kahinaan ang dahilan niyan.
Ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino.
Pangako niya, patuloy siyang susuporta sa pagtataguyod ng education sector ng bansa. Tinitiyak din ni V P Sara na maglilingkod pa rin siya sa bansa sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad at programa ng Office of the Vice President. Para naman kay dating presidential spokesperson Harry Roque, senyales ang pagbibitiw ni V P Sara sa gabinete na tapos na ang uniteam.
Well, siyempre, nandyan yung katotohanan na sira na po yung relasyon sa panig ni V P Sara at ng pamilya ng presidente. Nagsimula po yan doon pa sa pagtanggal ng budget niya.
Ang Malacanang naman, tipid ang pahayag at nagpapasalamat daw sila sa serbisyo ni V P. Isang araw naman matapos makaharap si V P Sara sa Malacanang, naging abala si Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita sa Tandag, Surigao del Sur at Butuan City sa Agusan del Sur. Namigay siya ng tulong pinansyal sa mga mangingisda at magsasakang naapektuhan ng El Nino. Sa ngayon, wala pang inaanunsyo ang palasyo kung sino ang papalit na bagong kalihim ng kagawaran ng edukasyon. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
May ginagamit kayong makabagong makina sa Pampanga na otomatikong napaghihiwalay ang nabubulok at hindi nabubulok na basura. Nakatutulong pa raw yan para maging pera pa ang itinapon mong gamit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Malaking hamon sa bansa ang waste management dahil mano-mano ang paghihiwalay sa iba't ibang klase ng basura. Pero paano kung may teknolohiya ng pwedeng magamit sa pag-segregate ng mga ito? Libo-libong tonelada ng basura ang nakokolekta sa buong Pilipinas kada araw. Katunayan, noong twenty twenty-two, tinatayang nasa fifty-nine thousand tons ang daily average waste generation sa bansa. Kaya malaking hamon ang proper waste management. Pero may solusyon na dyan ang isang private company na Prime Integrated Waste Solution. Sa pamamagitan yan ng kanilang Automatic Material Recovery Facility na natatangi pa lang sa Pilipinas.
The waste that is transferred to the system, it goes through a conveyance and then is transferred to what we call a vibrating sieve. So this vibrating sieve is, uh, think of it like a strainer with three layers. So if this strainer or this sieve will start to vibrate um, intensely or vigorously, and the wastes are then separated into three layers.
Dito, automated ang paghihiwalay ng mga basurang nabubulok at hindi nabubulok. Pwede ring maitabi ang mga pwedeng i-recycle, habang ang iba naman ay kayang makonvert into sustainable fuel na mapapakinabangan para sa paglikha ng alternative energy. Habang yung ibang organic waste tulad ng diapers, sanitary napkins at mga nabasag na salamin ay mabusising isinisilid para hindi mag-leak at lumikha ng methane emission na nakadadagdag sa polusyon.
There are fast recyclables that we can sell out right away, like for example, cardboards, scrap Mm-hmm. metals, things like that. And then yung res- um, organics will be stored for later use for the waste fuel process. And then may mga residuals tayo that will have to be um, set aside already.
Sa ngayon, meron ng Automatic Material Recovery Facility ang Pampanga at Cebu. Gumagamit sila rito ng iba't ibang high-tech na makinarya tulad ng vibrating sieves, balers, shredders at complex conveyance system. Sa tulong nito, napipigilan daw ang posibleng paglikha ng three hundred thirty tons ng carbon emission o polusyon sa buong Pampanga kada araw. Plano naman ng Prime Integrated Waste Solution na palawigin pa ang ganitong teknolohiya sa iba pang lugar sa bansa at magkaroon ng smaller version para sa mga barangay at munisipalidad. Ang ganitong teknolohiya, malaking tulong para sa kalikasan. Pero tandaan na tungkulin pa rin natin maging responsable dahil tayo rin ang magdudusa sa masamang epekto ng nalikha nating basura. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Madalas na kwento sa mga pelikula ang instant na pagyaman dahil daw sa pagti-treasure hunt. Pero may ilang Pinoy treasure hunters na kakaiba ang diskarte dahil ang gamit lang nila, magnet. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Pag sinabing treasure hunting, kadalasan paghuhukay ang unang pumapasok sa isip natin. Pero alam niyo bang may iba pa palang paraan ng pag-treasure hunt? Sa maliit na community ng mga treasure hunters dito sa bansa, may iba't ibang diskarte sila para makahanap ng nakatagong kayamanan. Ang isang nakilala kong treasure hunter, ba, magnet ang ginagamit sa paghahanap ng treasure. Pero syempre, hindi lang basta-basta magnet ang gamit niya. Ang tawag dito, neodymium. At kaya nitong bumuhat ng hanggang isang daang kilo mula sa tubig.
May mga specific kilos na kayang buhatin yung mga magnet. Naka-specify naman siya kung gaano kalaki or gaano, gaano kabigat yung pwedeng makuha ng magnet na yon.
Sa tabing ilog at mga tulay sila namimingwit at kadalasan mga coins at lumang welding rods ang kanilang nakukuha. Pero hindi mawawala ang tsansa na may iba pa silang mga bagay na makuha sa magnet fishing. Kaya tuloy lang sila sa pagbabakasakaling makabingwit din ng treasure.
One time sa Pasig, ano, sabi sa amin ng mga tao doon, "Sir, baka may makuha kayo dyan mga barel." Kasi tinatapon na lang dyan. Akala namin makakakuha kami ng mga ganun.
Nakakatulong din daw sa pagbabawas ng kalat ang kanilang ginagawa pag may mga namamagnet kasi silang bakal na basura. Hindi na nila ito binabalik sa tubig.
Kapag valuable, tinatago, sir. Kapag yung mga hindi, uh, nilalagay namin, sir, sa talagang basurahan kung saan talaga siya designated.
Para sa mga gustong subukan ng magnet fishing, payo nila, dapat may safety gear ka at kailangan magpaalam muna sa otoridad para iwas trouble.
Nagpapaalam kami, sir. Minsan kung wala talaga yung mga tao doon or yung mga namamahala doon, minsan nagpapaalam ko sa mga nakatirang na malapit doon kung pwede kami, kung allowed kami o hindi.
Lang dun sa part na merong nakuha si kuya.
Kanya-kanyang paraan ng mga tao para makahanap ng swerte. Pero ano man ang iyong ginagawa, mag-ingat lang din para hindi malagay sa alanganin ang iyong kaligtasan. Mobile Journal Ivan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.